Hi guys, good morning sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain ako ng aking mga alagang manok. Medyo matagal po ako guys na, naka, na gumawa ng upload ng video ko. Gawa sa yung aking cellphone ay laging nagahang mga guys. Ayan po yung aking mga sisiw mga guys. Papakainin ko na sila guys. Ito po ang kanilang pagkain ng aking mga alagang manok. Yan po. Wala na silang tubig guys. Hindi, ano nila guys, mag-inom. Matakaw. Yan po guys, medyo nahihirapan ako. Gawa sa walang naghahawak ng aking cellphone. Nakalabas po guys yung isa kong manok. Nasisiw. <clears throat> Ayan oh. Nakalabas guys. Huliin ko yan siya mamaya guys. Halika dito, Mimiw. Halika dito, Nick. Kailangan po guys hugasan. Dahil hindi porkit manok sila guys, hindi natin hugasan ang kanilang kainan. Kawawa naman sila. Yan po guys, so nakawala yung aking yung isa kong sisiw. Ito guys, salbahe itong manok na ito ba? Itong alaga kong to. Palaaway. Palaaway siya guys. Hinabol-habol niya si Tangkad. Yun o, si Tangkad guys oh. Ayan lang siya oh, kaliit. Maloko yung alaga ko na yan guys.
Ayaw. Ayan, nahuli ko guys. Pasok ko doon sa mga kasamahan niya yung aking mga alagang sisiw. Ayan po. Tignan natin guys kung may itlog sila. Kasi nung nakaraan guys, ang dami kong... Ay. Oh, mayroon guys. Ayan po. Yan yung kukunin ko mamaya yan mga guys. Ayan si Tangkad kawawa guys. Laging inaaway ito ni Putot. Oh, walang buntot. Kaya putot.